So ngayon mga kapar, no? <clears throat> Nandito tayo sa Dukog Dukog mga kapar. Grabe itong mga bundok-bundukin natin mga kapar, no? Atin to mga kapar, ating tanawin. <laughs> Let's go mga kapar. Ito po ang kalsada natin mga kapar. Dito tayo dumaan mga kapar. Ilang ulit na tayo dito mga kapar na dumaan. Kaya binalikan ko na lang kasi mamiss ko talaga itong mga bundok-bundukin mga kapar, no? Taas ng tanawin mga kapar. Yun na, Sibaway mga kapar. Sibaway Island. Makikita natin yung Sibaway Island mga kapar. Let's go. Parang may ano mga kapar, parang may ano, parang may something. Okay. Woo. Ito mga kapar, may nagpapahinga mga kapar. Medyo sa mga par, mga pagod sa rides. <laughs> Whew. Grabe ito mga kapar. Oh. Dinig nyo mga par, yung mga ano, nag-rides mga kapar. Atin yung pipitikan mga kapar. Yung nakita mo. Let's go! Yan, pitikan natin yung mga kapar, ha. Woo. Pitikan natin mga kapar. Woo! Let's go! Atin tong pitikan natin mga kapar. Atin tong pitikan. Abang tayo dito mga kapar. Nandito na. Yeah. Big bike, big bike. May nagpapitik. Yan, ating ano mga kapar, ha. Big bike na mga kapar. Let's go, ah. Yan. Okay. Ah, nice one. Mga riders, ah. Yeah! Let's go! Grabing mga, whew. Grabing mga riders ba? Grabe.